Umaarangkada na ang proclamation rally ng mga pambato sa Senado ng Partido Demokratiko Pilipino o P D P sa San Juan City. Umpisa pa lang ng kampanya, may banat na ang ilang kandidato laban sa mga kandidato ng administrasyon. Live mula sa San Juan City, magbabalita si Lance Mejico. Lance, ano ang sinabi ng mga P D P candidates?
Menchu, hindi nakapagpigil yung ilang mga pambato ng P D P na sumagot doon sa tila patama ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang sa proclamation rally ng administrasyon. Ibinida kasi ng Pangulo yung track record ng mga kanyang pambato sa pagkasenador. Ayon kay Pangulong Marcos, eh, wala sa kanyang mga kandidato ang may bahid dugo da, ng dugo dahil sa tokhang at pumapalakpak sa tuwing inaatake ng China ang mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Direkta yang sinagot ng re-electionist na si Senador Bato de la Rosa.
Bakit tayo tinitira? Ibig bang sabihin, takot sila sa atin? Kung yung aking mga kamay ay may bahid ng dugo, hindi ko po yan ikinakakahiya.
Prangkahin, prangkahin ko kayo. Ha? Willing ako magpapakamatay dyan sa West Philippine Sea kung sabihin nila na pro-China ako. Willing ako mag- makipaggera dyan sa West Philippine Sea. Ha? Sabihin niyo, pro-China? Hinahamon ko na nga sila kung gusto nila. Bigyan ko sila ng baril at bala, atakihin natin yung mga nambubuli dyan sa West Philippine Sea.
Sir, pero what's the reason bakit yung P D
Ha?
Rin ang re-electionist senator na si Bong Go kung saan ibinida niya ang kanyang mga nagawa sa Senado, partikular na ang mga programang pangkalusugan. Ipinunto ni Go ang sobra-sobrang pondo sa PhilHealth na hindi naman daw nagagamit ng maraming mahihirap na Pilipino. Samantala, naging laman naman ng pahayag ng ilang kandidato ang impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Gusto niyo ba na ma-impeach si V P Sara? Gusto niyo bang labanan ang rehimeng Marcos sa twenty twenty-eight? Ipanalo niyo ang mga senador namin.
Ang gagawin nila pagdating ng twentieth Congress, pipilitin nila na doon nila litisin ang ating Vice President. There is a constitu- constitutional issue here. Kailangan po ninyo yung abogado na makakarating sa twentieth Congress. Kung wala po kayong dadalhin na abogado doon na magtatanggol, our country will be going to the dogs.
Pinayagan naman ng korte na maglabas ng recorded video ang nakakulong na televangelist na si Apollo Quiboloy. Isa raw sa mga isusulong ng religious leader ang death penalty o yung parusang kamatayan sa mga opisyal na papatutunayang sangkot sa korupsyon. Para naman sa guest candidate at dating executive secretary ni Pangulong Bongbong Marcos na si Vic Rodriguez, eh dapat may mandatory drug testing sa lahat ng taong gobyerno.
Samantala, nagsalita lang din kani-kanina lamang ang abogadong si Raul Lambino, gayon din ang ilang celebrity candidates, um, ang singer na si Jimmy Bondoc at ang katatapos lang na ang artistang si Phillip Salvador. Balik sa iyo, Menchu.
Lance, dumating na ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Menchu, sa ngayon no, ay hindi pa dumadating si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pero base doon sa initial program na natanggap natin ay inaasahan nating magbibigay ng pahayag ang dating Pangulo ngayong gabi. Samantala, yung kanyang anak naman at si Vice President Sara Duterte kani-kanina lamang ay naglabas ng pahayag kung saan inendorso niya yung walo sa siyam na kandidato ng P D P. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Lance Mejico, nag-uulat ng live mula San Juan City.